Magandang araw sa inyo lahat mga kabayan. Gusto ko nga lamang i-share ang naging experience ni Sir Eljan T V nitong nakaraang araw nung nag-travel siya pauwi ng Pilipinas. Pagdating nga nila sa Kuwait Airways Terminal ay nakita nga sa counter na over baggage ang isa sa kanyang mga luggage. Ang nasa ticket po kasi ni Eljan ay forty-six kilos. Sa Kuwait Airways po kasi kapag sinabing forty-six kilos ay automatic po two pieces dapat yung check-in baggage na dadalhin natin. Meaning, kailangan po twenty-three kilos po per piece ang weight ng ating check-in baggage. Kapag sumobra po tayo dito, kahit forty-six kilos yung ating allowance, ay pwede po nilang pabuksan ang inyong mga luggage at sasabihin nila sa inyo na kailangan hatiin nyo yung forty-six kilos sa dalawang twenty-three kilos. Hindi po kasi ibig sabihin na ang baggage allowance natin ay forty-six kilos ay pwede na tayong lumagpas sa twenty-three kilos or gagawin nating more than twenty-three kilos ang isa sa mga baggage natin. Na kahit may natitira pa tayong allowance out of forty-six kilos ay hindi po yan tatanggapin sa Kuwait Airways Terminal. Mahigpit po kasi sila pagdating sa ganitong patakaran. At sa Kuwait Airways po, gusto ko lang ipaalam sa inyo na hindi po sila nagcha-charge ng excess baggage per kilo. Nagcha-charge po sila doon per baggage at may kamahalan po. At ang charge po nila ay depende po kung saan destination kayo pupunta. At ito nga po ang naging karanasan ni Mister Eljan T V.
Sino nga mga idol, minalas tayo dito mga idol. Akala ko okay na yung aming bagahe, pero ayun, kinalkal ko pa siya idol kasi nagkaroon ng problema. So sa mga magbabiyahe dyan, take note nyo po ito, mahirap po pag ito ang nangyari sa inyo. Mga idol, nagkakaroon nga kami ng problema dito kasi tinimbang namin dito yung aming mga bagahe. Meron akong malaking bagahe na sumobra ng kilo, kaya kita nyo naman dyan, nagbabawas ako, kumuha pa ako ng karton na three K D yung bayad ko para hinati ko na lang kasi sumobra yung aking malaking luggage, naging thirty-five. Eh, dapat po mga idol, pag nagbiyahe kayo, pag sinasabing forty-six, twenty-three, twenty-three, kailangan pong twenty-three lang talaga. So ayan, nagkalkal tayo dyan kasi binalance ko yung isang malaking bagahe, ginawa kong twenty-three to twenty-three. Maraming salamat po sa nag-assist sa akin dito sa taga-balot kasi sinabi sa akin na hindi pwede yan, kailangan po twenty-three to twenty-three kasi mahigpit po ang Kuwait Airways pagdating sa bagahe. So sunod na lang po natin mga idol kasi pag doon tayo mismo sa loob, eh, per baggage po yung babayaran natin at saka mas mahal. Ang Kuwait Airways po, pagka lumagpas kayo ng kilo is per baggage po yung kwentahan nila, hindi po per kilo, depende sa destination nyo.
Paalala lang po sa mga kababayan kong uuwi ng Pilipinas, lalong-lalo na yung mga nandito sa Kuwait at magta-travel through Kuwait Airways, mas maganda pong bago kayo umuwi or bago kayo pumunta ng airport a day before, i-double check nyo po yung allowances ng baggage nyo na nakalagay sa inyong mga ticket. Kasi sa Kuwait Airways po, iba-iba po yan. Mayroon pong forty-six kilos, two pieces, mayroon pong one piece. Depende po yan kung ano ang ibinook sa inyo ng inyong mga employer. Kaya importante po na i-check mabuti yung mga ticket bago umalis ng accommodation. Huwag po tayo magbabase Sa naging experience ng ating mga kakilala, baka pagdating natin sa airport ay magkagulatan na lamang tayo na hindi pala tayo allowed magdala ng more than sa kilo na binitbit natin papunta ng airport. Mas maganda po na i-double check lagi ang mga ticket at kung medyo naguguluhan tayo at wala tayong mapagtanungan, pwede tayong tumawag sa customer care para i-double check kung ano ba talaga yung ating baggage allowance para maiwasan po natin ang delay kapag magta-travel tayo pauwi ng Pilipinas. At lalong-lalo na hindi tayo magbayad ng excess para sa ating mga excess baggage. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay in-invite po kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.